Ayan, magandang magandang araw po na naman po sa ating lahat. Ito ngayon ang ating lunch. Meron tayong yung tira natin na beef. Tapos binigyan tayo ng munggo ni Lina. Tapos binigyan tayo ng ating kapitbahay ng fish curry. And of course, ito yung ulam ko. Yan, kain po tayo. Pero bago ang lahat, bless muna natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain. Nga sarapan ko po God. Hiniling ko po God nang may bendisyonan mo po God para may dagdag pong lakas po sa aking pagtatrabaho po para sa aking pamilya po God. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo na pa sa susunod po God. Salamat po God sa lahat-lahat sa ngalan ng Jesus. Amen! Kain po tayo. Ito yung ulam ko. Ang daming dumagsang pagkain ng ulam ko ngayon. Ito yung balatong munggo. Binigay ni Lina. Thank you, Lina. Shout out munggo. Ay, munggo at saka red beans pala. Shout out po kay Lina. Thank you po sa binigay mong ulam. Salamat po. Tapos, ito naman yung binigay ng aking kapitbahay. Chicken, ana, fish curry. Salamat po. Ito Indian food. Yan. Ito ay mahanghang. Basta Indian food, mahanghang. Pero masarap. Ito sibuyas. Sarap. Manamis-namis tong sibuyas na ito pula. Kamay na natin, di bale? Ako lang naman ang kakain, ano to, wala namang ibang masishare to sa ulam ko.
Ito yung gusto ko na ano, isda kasi walang tinik ba? May tinik pero hindi nakakaano sa lalamunan. Basta si Lina ang magluto, masarap. Magaling magluto talaga si ano, Lina. Shout out.
Maanghang. Ayan, salamat po sa mga sumasilip po sa aking munting channel. Salamat po lahat. God bless you all.